So, deliver natin to. Dalawa dala natin. Pedro, Pedro. one oh six, sir.
Nasara na ako eh. Walang inantay ko. Oh Kaya dinagdagan ko yan.
Ah, sir, thank you. So, deliver natin to. Siopao, siopao, siopao. Oo. Ito, ito. Okay, apa. Ma'am, bali may ano tayo dito ha. May add tayong fifty, ma'am.
May?
May dagdag po tayong fifty pesos kasi bulky po to eh.
Ha?
May add po tayong fifty pesos kasi bul-, bulky po siya, ma'am. Malaki na po siya, ma'am. Sobra-sobra na po sa bag.
Eh, ba't sabi ni ano, saglit? Kasi sabi
Tinatawagan ko kasi kayo, ma'am eh. Para ma-confirm ko sa inyo, ma'am eh. Bulky na kasi to, ma'am.
di akin yan eh.
Tinatawagan ko kasi kayo sa inyo, ma'am, para ma-confirm ko po sa inyo eh.
Taga ano, taga U P ang nag-order niya.
Hmm. Dalawa na po, dalawa po kasi ano, bulky po, ma'am. Langgam pa yan, ma'am, kaya ano, wala na pong booking dito na makukuha. Wala ba yung nag-book, ma'am?
Wait lang ha, tawagan.
Yan, no.
Para, para saan yung pagkwenta?
Opo, pang dag-, dagdag lang yun, ma'am, kasi bulky na po yung pinadala.
Still.
Oversize na po, ma'am, sa bag. Tapos frozen pa.
Tadi na so ano to, so pina-deliver mo.
Malaki ka mo, ma'am.
Tapos, nag-aayat sa rukang kuno de.
Opo, fifty, fifty pesos lang yung charge namin dyan, ma'am.
Kuno.
Bali, ma'am, dagdag, may dagdag po yan pagka ganyan kalaki.
O, ako kuno rukang pag-arukan sa luwag. Kausapin mo?
Aba. Hello, ma'am. Ah, may, may add na po kasi yan, ma'am, pagka ganyan kalaki po.
Sir, kasi ano,
Talo po kasi yung rider, ma'am, eh. Sa langgam pa po, galing pa pong ano yan, ma'am.
sino, sino nag-book sa'yo?
Si ano, ma'am, yun dun, ma'am, sa ano, ma'am, sa pinagkuhanan po niyan, ma'am.
Kaya nga po, bayad, bayad kasi namin yun, kuya. So, ayan, kaya yung ititinda din naman yan.
Hmm.
So, dami na nga sa ano, magkano lang naman ang ano niyan, idadagdag din namin sa bintayan.
Hmm. Sige ma'am, kung ano, pero sa susunod ma'am kasi talaga may, may ad po kasi yan, talo po ang rider diyan pagka ganyan po.
S- s- Order din lang po kasi namin yan. So, ang bayad namin, di- diretso na sa kanila.
Hmm.
Diba?
Talo kasi kami dyan ma'am, fifty pesos lang po sa amin yan, tapos mabigat na, tapos bulky pa po, kaya hmm.
Yun, yun nga po, sir. Yun nga po, order lang naman po namin yan. Yung pati delivery charge, ah, kasama na po sa binayaran namin.
Oh, maliit lang kasi delivery charge na binayad eh.
Kaya next time po, dun, dun sa magbubuk sa inyo, kasi yung, yung supplier din,
Hmm. Sige ma'am, hayaan nyo na. Next time na lang.
kaya kasama na rin.
Oo.
Pasensya ka na kuya kasi iba ang may-ari eh.
Next. Hmm, wala, hindi. Pagka ganyan, di ko kunin ng rider yan. Pagka ganyan. Ako kasi pauwi na ako, kaya kinuha ko eh.
Oo, yun sa
Wala na tayong magagawa dyan. Oo.
next time.
Next time ma'am, pagka ano, hindi, pwede, hindi, hindi, hindi na kami papayag ng ganyan. Walang ad. May ad talaga yan. Kahit isang ano, malaki yan eh. <laughs>
Sa sunod-sunod.
Oo, ano kuya, ma,
Kasi kawawa kami rider, magkano lang sa amin dyan ma'am?
na rin namin yan.
fifty pesos lang kasi yung charge namin dyan. <laughs> Taas na bigat pa, ano.
fifty pesos lang daw kasi ang charge nila, sabi niya.
fifty lang kasi nang napunta sa amin ma'am.
Binayaran ko po sa ano, sa Shoplink, one hundred forty.
Aw. Opo, sa kanila na po napupunta yun, hindi sa amin ma'am. Hayaan nyo na ma'am, next time na lang po. Pagka ano na lang.
Sige po, pasensya na kasi yan, pinapatinda ko lang sa, sa kanya.
Oo. Pagka susunod ma'am, wag, wag po kayong magpaano sa kanila, pabook ng ano, kasi talo po talaga rider pagka ganyan kalaki. Tapos fifty pesos. <laughs>
Kasi yung, yung tindahan po nila dun sa Shoplink, kasi charge pag nag-take out ka.
Ah, sige ma'am, okay na po ma'am. Hayaan nyo na po ma'am. Dito rin naman din ako nauwi eh. Okay. Next time na lang kasi kawawa yung susunod na rider pagka ano.
Next time po, sabihin mo, next time po, sabi, ibigay mo yung contact number sa kanya, kay dyan sa diniliveran mo para next time, pag order namin, didiretso na sa iyo, ay bayad na lang sa iyo.
Hindi, iba-iba yung rider po kasi nakuha niyan ma'am.
Ganun ba?
Oo, hindi po, hindi po pare-parehas.
Kasi da, mahal na rin kasi ang bintahan namin, baka wala na rin bumili, baka bumili rin
Ano, Noy? Walang money.
Hmm.
kami ng malaki sa'yo, di ba?
Sige ma'am, okay na po yun ma'am.
Pares. Saka pares. Sa inyo, kuya.
Ibabawi, ibabawi rin namin sa ano, ibebenta rin namin yan.
Pares.
So, idadagdag namin yung delivery charge.
Hmm.
Kung magbibigay pa ako dito, two hundred plus na ang ano, ang
Opo ma'am. Okay na tayo ma'am. Hayaan niyo.
Okay na daw, Steel.
<laughs> Okay na.
Pasensya na po next time po, pag nakita yan.
Ah, sige ma'am.
Thank you.
Hmm, thank you.
Ah, sige. Ingat ka, kuya.
Oo.
Ingat ka.
Kawawa naman din negosyante naman yung kaso. Kawawa naman din yung ano, negosyante. Tama naman si ma'am kasi konti lang yung itutubuin niya kung magdadagdag pa siya. Kaso ang problema naman kasi ma'am, kawawa din naman yung rider. Parehas tayong kawawa. So dapat fair lang po. Kasi gaya niyan, ah, frozen yung pinadala nyo, ba-, mababasa yung bag po namin. Then bukod sa mababasa yung bag namin, eh lilinisin pa po namin yan, pababanguhin pa po namin yan. Then isa lang po ang booking na ma-isasakay pagka ganyan pong booking ang makukuha po namin. So wala po tayo talagang magagawa ma'am, kasi kung gusto nyo pong makatipid, pick upin nyo lang po kaysa magbayad po kayo ng ano, nung malaki, di ba? Kasi kawawa naman din kaming mga rider, magkano lang sa amin mapupunta. Yung seventy-eight pesos niya, babawasan pa ng twenty percent, so mga sixty lang na, sixty, mga ganun. sixty, tapos isang booking lang ang dala, di ba? So kawawa naman po yung mga rider na kagaya po namin. Pagka ganyan ng ganyan ang i-, ikakatwiran nyo rin po sa amin, intindihin nyo rin po kaming mga rider, ma'am. Mahirap din po magdala ng napakabigat at bulky na item. Ah, natin siya kasi maliit na negosyante rin siya. Kaso, syempre, tayong mga rider, kawawa din kung iintindihin lang din natin sila, di ba? Tayo naman ang magsasuffer. Okay?